Hello mga Mima. Na ay opening karon nga supermarket diri sa Himi sa bag-o na ho nga place nga akong ibalhinan. Makichismis ta, maritis ba yata girl. So mauto ma akong nakita. Grabe daghan ng tao gid mura og pinas kung naabitay opening kanang magatang ba ang mga hapon. Same po de ay sila. Pero in fairness barato jud kaayo. Opening pa man. Pero usa kaya man gud, usa kaya is one of the cheapest man pod nga supermarket diri bisan asa na pud ni sila. 'Di ba? Barato kayo, mga gulay. Mao den ang atong napalit mga mima. Kapalit ka og egg nga 10 pieces for um 159 yen kung makaabot og 1,000 ang imong nakumpra. Pero na shock ko sa saging girl, grabe isa ka sipi 300 yen. Usually man good diri 3 pieces 98 yen. So maunita na nang atong nakumpra. Nalimot ta nga wala tay sakyanan. Gabisiklita lang ta. Karon girl, oh, ready ang imuhang bisiklita. Pura Christmas tree.